Good morning! Uuwi nga pala kami ngayon ng Narra. Isa siyang municipality dito sa Palawan kasi kukunin ko yung iba kong mga gamit, lalo na yung mga gamit ko sa pagbe-bake. So, bit-bit ko na naman lahat ng aking mga bagets. Bago nga pala kami umuwi doon, dumaan muna kami sa fast food kasi gustong-gusto ng mga bagets ko ng Jollibee. Alam niyo naman, Jollibee, pambansang pagkain ng mga bata, pambansang baon sa biyahe. So, gutom na rin kami kaya sabi ko, sige daan muna tayo sa Jollibee kasi kawawa naman yung mga bagets kapag nagutuman nga naman sa biyahe. Ano dito sa Palawan, hindi ko alam kung bakit ulan ng ulan. Starting December pa daw to, walang tigil ang kakaulan, ulan ng ulan. So, nakakapagod at nakakatamad din talaga lumabas pag umuulan. Kaya lang wala tayong choice. Magbabiyahe pa rin kami kasi kailangan kong kunin yung iba kong mga gamit. Ang Municipality of Narra pala is medyo ah, two hours ang biyahe niya from city. So, hindi na kami mag-stay sa Narra. Dito na kami sa city mag-stay kaya yung iba kong gamit ay kukunin ko na din. Kailangan ko kunin. Alam nyo, minsan kahit stress ka, pag nagbabiyahe ka, mae-enjoy mo pa rin ang nature. Parang mawawala talaga yung stress na binibigay sa'yo minsan ng nasa paligid mo. Yung stress na minsan hindi mo alam kung paano maaalis, pero pag nagbiyahe ka, nawawala talaga. Nadaanan nga pala namin dito yung sobrang daming landslide. Hindi ko alam kung bakit maulan talaga dito kaya nakakatakot din minsan. Pero ayan, parating nga kami dito sa Narra at wow! In fairness naman, maganda yung panahon, umaraw na rin. So, bago kami dumaan sa bahay, dadaan muna kami sa father-in-law ko. So, miss niya na daw yung mga bagets, miss niya na yung mga apo niya. Kaya sabi ko, sige daan muna tayo para makita niyo naman yung mga bata. Medyo matagal-tagal din kasi kami nawala dito sa Narra. Almost seven months din na hindi niya nakita yung mga apo niya. So, dumaan na kami doon. Sabi ko nga sa kanya, bago tayo umuwi, dumaan din muna tayo sa bahay niyo kasi may iba pa siyang kukunin. Pagdaan namin dito sa bahay nila, naku, nag-welcome talaga sa amin ay isang baha. Baha ang sumalubong sa amin. Ganito dito sa Narra, pag sunod-sunod ang ulan, lumulubog talaga siya. Tingnan niyo, oh. Napakalalim ng baha dito. So, after namin dyan dumaan sa bahay nila, dumaan din muna ako sa bahay ng mother ko sa beach. Hindi ko na nga siya na-videohan kasi medyo busy nga kami. Tapos, yung mga bata, takbuhan ng takbuhan. Mas inuna ko sila kaya hindi ako nakapag-video, hindi ako nakapag-take ng video. So, after ng kwentuhan, sabi ko, uwi na tayo kasi gabi na talaga guys. Ginabi na kami. Kaya nga medyo madilim na. Sabi ko nga sa husband ko, dumaan muna tayo sa isang coffee shop kasi kailangan natin ng kape at kailangan mo uminom.
So, ayun, dumaan nga kami ng coffee shop at bumili kami ng kape para sa biyahe namin.
Nakakaantok din kasi guys, lalo na pag sobrang malamig yung panahon, tapos pag biyahe ka, nakakaantok. Buti na lang dito sa mga dinaanan namin, nakakaaliw-aliw din kasi ayan, may mga street lights na dati sobrang dilim yan. At hello, home sweet home. Nakauwi na kami. Thank you, Lord. Ano po. Bye-bye. Thank you.